Guys, alam nyo bang hindi lang sa Facebook may dark mode? Pati rin dito sa TikTok. Guys, papaano nga ba mag-dark mode dito sa TikTok? Kung hindi mo pa to alam, follow mo lang yung steps na to and you are surely good to go. Okay?
Okay guys, sa TikTok mo, itap mo yung tatlong line sa gilid, then yung settings and privacy, itap mo yan. Under ng settings and privacy, makikita mo guys yung display. Ayan, itap mo yan. Ayan, under ng display is may dalawang option, light and dark. Itap mo yung dark. Ayan guys, automatic naka-dark mode na yung TikTok account mo. Ganun lang kasimple guys. Kung gusto mo naman ibalik guys, itap mo lang yung display, then itap mo yung light. Ganun lang kasimple. Guys, kung nakatulong to sa'yo, paki-heart naman ang video to, paki-share, then paki-follow naman ako. Please, yun lang.